Ang matapang na prinsesa. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian, may isang napakagandang prinsesa na nagngangalang Ruby. Siya ay kilala sa kanyang kabaitan at pagiging matulungin sa mga tao sa kanyang kaharian. Ang kaharian ni Prinsesa Ruby ay masagana at payapa, ngunit hindi lahat ng tao sa palasyo ay mabait. May mga ilan na nainggit sa kanya dahil sa kanyang kagandahan at kabutihan. Ang reyna, na kanyang ina, ay pumanaw na ng maaga, kaya't si Prinsesa Ruby ay lumaki sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang masungit na tiya, si Reyna Serafina. Si Reyna Serafina ay malupit at sakim. Lagi niyang pinapagalitan si Prinsesa Ruby at tinatanggalan ng mga pribilehiyo na dapat ay tinatamasa ng isang prinsesa. Araw-araw, si Prinsesa Ruby ay gumigising ng maaga upang magtrabaho sa palasyo. Hindi siya pinapayagan ng kanyang tiya na magsuot ng magagarang damit at makisali sa mga kaganapan sa kaharian. Sa kabila ng kanyang kalagayan, si Prinsesa Ruby ay hindi nawalan ng pag-asa. Lagi siyang ngumiti at nagpatuloy sa paggawa ng mabubuting bagay para sa iba. Isang araw, habang naglilinis si Prinsesa Ruby sa hardin, nakakita siya ng isang sugatang ibon. Agad niya itong kinuha at inalagaan. Ang ibon ay napakaganda, may mga balahibong kumikislap na parang bituin. Pinangalanan ito ni Prinsesa Ruby na Stella. Sa paglipas ng mga araw, ang ibon ay gumaling. Si Stella ay naging matalik na kaibigan ni Prinsesa Ruby. Lagi silang magkasama at nagkukwentuhan. Si Stella ay hindi lamang isang pangkaraniwang ibon. Mayroon itong mahiwagang kapangyarihan at kayang magsalita. Sinabi ni Stella kay Prinsesa Ruby na siya ay ipinadala ng kanyang ina upang protektahan siya. "Hindi kita pababayaan, Ruby," wika ni Stella. "Ako ang magiging iyong gabay at kaibigan sa oras ng pangangailangan." Napangiti si Prinsesa Ruby at naramdaman niyang hindi na siya nag-iisa. Nakakuha siya ng lakas mula kay Stella upang harapin ang mga pagsubok. Isang araw, inutusan ni Reyna Serafina si Prinsesa Ruby na maglinis ng buong palasyo, mula sa pinakamataas na tor hanggang sa pinakamababang silid. Hindi nagreklamo si Prinsesa Ruby. Bagkus, sinimulan niya ang trabaho ng may buong kasipagan at dedikasyon. Habang siya ay naglilinis sa lumang silid-aklatan, nakakita siya ng isang lumang libro. Ang pamagat nito ay Mga Lihim ng Mahika. Binuksan ni Prinsesa Ruby ang libro at nagsimulang magbasa. Natuklasan niya na may mga sinaunang mahika na makakatulong sa kanya upang labanan ang kasamaan. Tuwing gabi, pagkatapos ng kanyang mga gawain, lihim na nag-ensayo si Prinsesa Ruby ng mga mahikang natutunan niya mula sa libro. Si Stella ang kanyang naging guro at tagapayo.
Tinutulungan niya si Prinsesa Ruby na makabisado ang mga mahika. "Kailangan mong maging matapang, Ruby," sabi ni Stella. "Ang lakas mo ay nasa puso mo. Gamitin mo ang iyong kabutihan bilang sandata." Sa paglipas ng panahon, naging bihasa si Prinsesa Ruby sa paggamit ng mahika. Naging mas malakas at matapang siya. Isang gabi, narinig ni Prinsesa Ruby na may balak si Reyna Serafina na palayasin ang lahat ng mga mahihirap sa kaharian upang mapanatili lamang ang mga mayayaman. Lubhang nalungkot si Prinsesa Ruby at napagdesisyonan niyang hindi ito papayagan. "Hindi makatarungan ang plano ni Tia Serafina," sabi ni Prinsesa Ruby kay Stella. "Kailangan natin silang tulungan." Sinimulan ni Prinsesa Ruby ang kanyang misyon. Pumunta siya sa mga tahanan ng mga mahihirap at inalerto sila tungkol sa balak ng reyna. Sa kanyang paglalakbay, nakilala ni Prinsesa Ruby ang mga taong handang tumulong sa kanyang laban. Bumuo sila ng isang lihim na alyansa upang protektahan ang mga mahihirap. Sa kanilang grupo, may mga mangkukulam, mandirigma, at simpleng mamamayan na may matatag na paniniwala sa kabutihan. "Kailangan nating magkaisa," sabi ni Prinsesa Ruby sa kanyang mga kaalyado. "Sa pagkakaisa, matatalo natin ang kasamaan." Nagsimula silang magplano at maghanda para sa araw na ipatutupad ni Reyna Serafina ang kanyang plano. Dumating ang araw na kinatatakutan ng lahat. Inihayag ni Reyna Serafina ang kanyang kautusan na palayasin ang mga mahihirap mula sa kaharian. Ngunit bago pa man magawa ito ng reyna, pumasok si Prinsesa Ruby sa bulwagan ng palasyo kasama ang kanyang mga kaalyado. "Tigilan mo na ito, Tia Serafina," sigaw ni Prinsesa Ruby. "Hindi mo magagawa ang balak mo sa aming kaharian." Napatawa si Reyna Serafina. "At sino ang magpipigil sa akin? Isang batang prinsesa." Lumabas mula sa anino si Stella at nagningning ang kanyang mga balahibo. Ang kanyang presensya ay nagbigay ng lakas kay Prinsesa Ruby. "Hindi ako nag-iisa," wika ni Prinsesa Ruby. "Kami ay nagkakaisa para sa katarungan." Nagsimula ang laban. Gamit ang kanyang mga natutunang mahika, nakipaglaban si Prinsesa Ruby kay Reyna Serafina at sa mga tagasunod nito. Ang mga kaalyado ni Prinsesa Ruby ay nagpakita ng kanilang tapang at kasanayan. Ang mga mangkukulam ay gumamit ng kanilang mga mahika, habang ang mga mandirigma ay lumaban ng buong tapang. Sa huli, natalo ni Prinsesa Ruby si Reyna Serafina gamit ang kanyang kapangyarihan, ang tulong ng kanyang mga kaibigan. "Ang kasamaan ay hindi magtatagumpay," sabi ni Prinsesa Ruby.
Ang kabutihan ay laging magwawagi. Napagtanto ni Reyna Serafina ang kanyang mga kamalian at humingi ng tawad kay Prinsesa Ruby at sa mga tao ng kaharian. "Patawarin niyo ako," sabi ni Reyna Serafina. "Nabulag ako ng aking kasakiman." Sa pagkatalo ni Reyna Serafina, si Prinsesa Ruby ay naging reyna ng kaharian. Pinamunuan niya ito ng may kabutihan at katarungan. Ang mga mahihirap ay binigyan ng bagong pag-asa at pagkakataon sa buhay. Ang kaharian ay naging mas masagana at payapa. Si Stella ay nanatiling kasama ni Reyna Ruby, patuloy na nagbibigay ng gabay at inspirasyon. Ang kaharian ay naging halimbawa ng pagkakaisa at kabutihan sa buong mundo. Lumipas ang mga taon at ang kwento ni Reyna Ruby ay naging alamat na ikinukwento sa bawat sulok ng kaharian. Ang kanyang kabayanihan at kabutihan ay naging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Maging matapang at mabuti, ito ang laging sinasabi ni Reyna Ruby sa mga batang lumalapit sa kanya. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa kabutihan ng puso, dagdag pa niya. Bawat taon, ipinagdiriwang ng kaharian ang araw ni Ruby bilang paggunita sa kanyang kabayanihan. Sa araw na ito, ang lahat ay nag-aalay ng tulong sa isa't isa at nagpapakita ng kabutihan. Ang kaharian ay laging nagiging masaya at puno ng pagmamahalan tuwing araw ni Ruby. Ito ang pamana ni Reyna Ruby, sabi ng mga matatanda. Ang pamana ng kabutihan at katarungan. Ang kwento ni Reyna Ruby ay patuloy na ipinamamana mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ang bawat bata ay lumalaki na may inspirasyon mula sa kanyang buhay at mga aral. Hindi mahalaga kung sino ka o saan ka nanggaling, laging paalala ni Reyna Ruby. Ang mahalaga ay ang iyong puso at kung paano mo pinipili ang maging mabuti. Ang kanyang mensahe ay nagbigay ng pag-asa at inspirasyon sa bawat tao sa kaharian. Si Reyna Ruby ay namuhay ng masaya at puno ng pagmamahalan sa kanyang kaharian. Ang kanyang kwento ay naging bahagi na ng kultura at kasaysayan ng kanilang lupain. Ang kaharian ay patuloy na namumuhay sa kapayapaan at kasaganaan dahil sa pamumuno ni Reyna Ruby. Ang kanyang kwento ay nagpapatuloy, ikinukwento sa mga aklat, sa mga gabi ng pagkukwentuhan, at sa bawat pagdiriwang ng araw ni Ruby. At ang kanyang aral ay hindi kailanman malilimutan, ang kabutihan at pag-ibig ay laging magtatagumpay laban sa kasamaan. Wakas. Ito ang kwento ng prinsesang matapang na si Ruby, isang huwaran ng kabutihan at katapangan para sa lahat ng kabataan at mga taong naghahanap ng inspirasyon.